Hello mga kabisdak, for today's video kay siya lang ninako.
Naka 1.5M views ko dito sa TikTok.
Grabe, ingon na niyon ra siya. So ganito po pinapack ang ukay sa factory.
So pinapakita lang po dito na walang kahit sinong supplier o reseller ang may alam kung anong insaktong laman ng bale. Unless po kung bubuksan po ang bulto. Nakaselyado po yan.
Kaya bawal pong mag-return or palitan ang bulto.
Mao nang kasabot jud kay ko sa akong mga suppliers.
Kay ang uban man gud
masuko kay pangit ang laman.
Diskarte lang po talaga ang labanan niyan, mga besh.
Kaya sa mga magbabalak dyan ng ukay,
isipin mo munang mabuti kung handa ka na bang mag-take risk sa ganitong negosyo. Kasi kung may diskarte lang po tayo at hindi reklamador sa buhay, kikita po tayo ng triple dito sa ukay. Wala man goy dali nga kwarta, no? Dapat pinaghirapan.
At yun lang po.
At sana may natutunan po kayo sa videong ito.
From your Ukayera Lance Collection.
At nag-iiwan ng isang katagang, I wear ukay-ukay 'cause I'm not rich and I'm proud of it. And I thank you. Charet.
Let me see you. Let me see you. Let me see you lose your cool. It's the only thing to do. You know it's true. Lose your cool. It's the only thing to do. Let me see you.